Ito yung kwento ni Maris pagkatapos niyang makipaghiwalay sa lalaking minsan niyang inibig. Story time. Maganda si Maris, mayaman at madaming may gusto ng buhay niya. At minsan niya talagang minahal yung dati niyang lover. Pero kung may isang katangian siyang nangingibabaw, yun ay ang pagiging marupok niya. Literal siyang marupok dahil isang tulak lang, eh bigla siyang matutumba. Okay naman siya kahit nakipaghiwalay siya dun sa dati niyang lover. Kaya lang, nasangkot siya sa isang malaking intriga. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow, eh, i-follow niyo na ako. Pagkatapos makipaghiwalay ni Maris, eh nakipag-date siya sa isang lalaki. Isang lalaking matipuno at magaling sa fencing. Intense yung naging relasyon ni Maris at nung bago niyang lalaki. May pagmamahal naman at hindi lang tawag ng pangangailangan. Hanggang sa isang araw, pumutok yung isang balita. Pinatay yung bagong karelasyon ni Maris na tawagin natin sa pangalang Esteban, at ang tinuturong pangunahing sospek ay walang iba kundi si Maris. Hinusgahan si Maris ng taong bayan at tinawag ng kung ano-anong pangalan. Marupok, kakaibang babae, at kung ano-ano pa. After some investigations, napatunayan na ginawa lang yun ni Maris kay Esteban as an act of self-defense. Sinaktan kasi siya ni Esteban during that time eh. Sobrang stress ni Maris, umiwas siya sa public eye at nanahimik. Tumakas siya ng bansa at pumunta sa Belize. Ito yung kwento ni Maris sa episode 8, season 11 ng sitcom na Frasier. Ang title nito ay Murder Most Maris. You can check it online. O ano, ibang Maris na kwento yung ini-expect nyo, no?